Ito po, ano nga po ba ang binabanggit ko kanina na ginawan ng intriga ang isang premyadong actress? Actually, it's Maricel Soriano. Alam mo, bilib ako kay Maria. Itinuloy niya ang paparty niya kahit hirap siyang maglakad. Kasi nga, may problema sa kanyang back. Pero ang nakakaloka, yung mga nag-upload ng video, ginawa ng mga istorya, kumbaga, ano nga yung ano, yung para maging catchy yung mga ano nila.
Oh. Story. Ah, parang kini-clickbait nila.
Clickbait, di ba, na parang may malalang sakit si Maria, ganyan, ganyan.
Ay oo, nakita ko nga 'yan.
Hindi nga nila inalam ano nga ba talaga ang sakit ni Maria. Actually po, before the party, nung April 8 po, si Maria hindi nga rin nakarating sa 38 PAMAS Award kung saan nanalo siya ng award, di ba? Pero eto na, kasi sinumpong ang kanyang, meron siyang arthritis of the spine, spine arthritis, no? Oo, eto, i-google natin.
Oh.
Ano nga bang ibig sabihin ng spine arthritis? Okay, kaya natin to. O, i-google ko kanina, hindi, yan, hindi ko na ano.
<laughs>
Okay, spinal arthritis, also known as spondylosis. Ako, sana tama. Or osteoarthritis of the spine is a degenerative joint disease caused by cartilage breakdown in the spine, leading to pain, stiffness, and potentially nerve.
<laughs> Arthritis, ah.
Yan, sabi. Actually, si Maria, nakita ko nung Thursday.
Birthday.
Thursday, hindi. Nakita pa kami nung Thursday.
Ah, pag
Nag-thank you nga siya sa akin kasi pinagtanggol ko siya sa Abante kasi iniintriga yung pagkakaroon niya ng sakit, yung paghihirap niyang paglakad, di ba? So, na-explain natin sa Abante, ano nga ba talaga ang sakit ni Maria. So, spinal arthritis siya, di ba?
Arthritis.
Tayo, hindi tayo gumawa. Actually, hindi ko kinunan si Maria habang inalalayan sa paglalakad na may mga nakaano, may nakahawak, di ba?
Actually, yun nga yung lumalabas sa mga social media, eh.
Hindi, kasi that's, for me, hindi mo dapat gawin yun.
True.
Bakit kailangan mong kunan, di ba? O, so ako, hindi ko kinunan, hindi kinunan ni Audrey Narvaez Rodriguez. O, sana nga, totoong hindi, ano, baka mamaya may nakalampas pala kay Carl, baka mamaya may video, no?
May video ba? <laughs>
Anyways, okay, kidding aside, nakakalungkot na yung iba mag-upload sila ng mga nakuha nilang video, nakita nilang video, palalalain nila, may mga clickbait, di ba?
Gumagawa ng storya. Correct.
Okay, si Maria, more than 2 weeks na po siyang nagpapa-doktor, nagpapa-check up. Actually, nung nakita nga kami nung Thursday, sabi niya, anak, huwag mong pabayaan ang ano mo, pagpa-check up ka. Kasi nga nakwento ko nga sa kanya yung aksidente ako sa Milan, Italy, na lumipad ako na talagang lagi na masakit yung likod ko, di ba?
Hmm.
Kaya nga nagpupunta ako sa Buela, physical therapy, hindi ko lang talaga kinaya kanina kasi ang sakit-sakit.
PT clinic.
And then I have to report dito nga or else malilate, di ba? So, sabi ni Maria talaga, talagang nakakatuwa. Tsaka pag hindi na, ano eh, pag hirap lang siya maglakad, hirap siyang ano, pero pag nakaupo, okay siya.
Correct. Pero okey siya lahat.
Ang ganda-ganda, ang saya-saya, di ba?
Oo nga, super ganda.
Oo, di ba? Sana yung iba, huwag gumawa ng kung ano-anong istorya, di ba?
Fake news.
Alamin kung ano nga ba ang sakit ni Inay Maria, di ba?
True.
O, so, yun nga, meron siyang spinal arthritis, di ba?
Arthritis.
Or arthritis of the spine, di ba? At nagpapagamot talaga siya. And siguro in 2 weeks na maging okay siya, di ba?
It will take time, yes, oo.
So, pwede na siya magsayaw ng ano, body body dancer, shake body body dancer.
Pinapatug pinapatugtog nga dun, 'di ba? <laughs>
Oo, di ba? Oo, di ba? Hindi siya, ay, ang sakit din ng likod ko kasi, di ba?
Dapat sumayaw ka nun, tito.
Gusto mo ikaw ang magsayaw?
<laughs>
Shake body body dancer, di ba? Siyempre, known for kay Maria talaga yan, di ba?
Yes, ano 'yan, tatak niya 'yan, trademark ni Miss ano, Maricel.
Oo nga, di ba?